Huwi! What's up? Go fam! Okay, so ginabi tayo. Medyo madilim-dilim na. Okay, so etong bilad natin palay, pinilit natin, medyo makapal kasi nga eh, alam nyo na, medyo nag-uulan-ulan ngayon. So kinamay ko kanina, feeling ko pwede na pero nag-aalangan ako. So kinuha natin ulit yung ating trusted na gadget. Okay. So tatry natin to dito. Okay. So ito talaga yung design nito, nakasako. Go fam. So tutusok mo lang ganyan, pak! Boom. Ayun o, 14. 14, 14.5. So, pag kinamada mo to, titigas. Okay. Kaya lang kung i-stack mo kasi, ito yung minsan yung mga medyo nangingitim. So, para sa akin, bibilad pa natin to ng isang beses. Pero kung kakamayin mo talaga to, pwede na eh. Pwede na to eh. O, try natin dito sa kabila. Try natin dito, go fam. <clears throat> Okay. Tusok natin ulit. Okay. Dapat nakapasok. Yun o, 15. Yun. So, eto nangyayari to pag yung either pag makapal yung buhos or hindi pa pantay yung pagkahalo. Ayan. So, 15. Okay. So, try natin sa kabila. Isa pa dito. Tusok natin. Dapat nakapasok lahat. 16.5. Ayun na nga. So, feeling ko ito yung nagsalubungan pag binubuhos. So, makapal tong area na to. So, 16.5. So, dapat mga ano pa, 2% pa moisture, tanggalin pa natin. So, bukas siguro half day na lang to. Ito yung kagandahan pag meron kang gadget nito kasi alam mo kung gaano katagal pa yung pagbilad mo. Kasi nga kung bukas, hinul day na naman natin yung pagbilad, eh masyado nang madami yung shrinkage natin. Okay, parang hindi na necessary yung pagbilad nun. Although maganda kasi pang stock talaga yun. Pag inabot mo yung mga 13, 'di ba? 12.5 yung tinatawag nilang ano, stone dry. Okay, pero masyadong madaming loss. 13.5. Pwedeng pwede na yun, go fam. So isa pa, try natin sa gilid kasi usually sa gilid yung ano eh. Sa gilid yung dry kasi 'di ba usually pag yung hila mo, yun yung manipis na. So try natin. Sana hindi tayo mapahiya. Boom. O, totoo nga, oh, 14. Dry na nga to. 'Di ba? So try natin tusukin sa taas. <laughs> Oh, 15 ba? <laughs> So talagang ano, kailangan ibilad talaga to, go fam. Yun. So, like ko sa link kung saan ko nabili to. Sobrang laking tulong nito. Di ba, Kaylee? <laughs>